Kung usapang first time, ito yung unang biyahe natin kung saan aabutin tayo ng gabi. Night ride malala. Isa na ata to sa pinakamahirap na naging biyahe natin nang nakamotor para ituloy yung plano na walang kaplano-plano at mapuntahan yung nakatagong falls kung saan nadiskubre namin kung bakit napakahirap dayuhin o puntahan to ng mga motorista na gaya natin. Ito yung araw na pinaghahandaan ni Dodi yung magiging biyahe namin. Kaya nagpalit siya ng langis. Pagkatapos kasi na naging biyahe namin sa Bicol, halos 1,500 din yung naging takbo. At syempre, Gulf Oil pa rin yung ilalagay niya. Etong power truck, all good sa kanya dahil wala daw masyadong vibration. Same din kami ng gagamitin na tail bag. Etong tank bag ng Immortal, saktong-sakto sa mga scooters natin. Subok na to dahil ito yung ginamit natin papuntang Bicol. Hindi nahulog o hindi nagkaroon ng problema sa Honda Click natin. At ngayon naman, susubukan naman natin sa NMAX. Ang totoo niya, napakainit ng alis namin. Pero kasi ito yung napag-usapan naming oras para masabi nating night ride papuntang Baguio o aabutan kami. At pagdating doon, doon na lang kami maghanap ng pupuntahan. Dedepende sa mapag-uusapan. Basta maranasan namin yung lamig ng isang lugar, okay na kami doon. Doon na tayo maglalagalag. Time check natin, alas 2 ng hapon. Nag-reset tayo ng trip para ma-monitor natin yung layo at yung magiging konsumo ng gasolina. Dito tayo dumaan sa may Angat. Alam nyo ba, mga roads, mas nagugustuhan na natin laging dumadaan dito pag pumupunta tayo ng norte. Madalas nagba-backdoor kami dito sa may Plaridel Bypass Road. At isa sa pinaka nagustuhan ko sa helmet na gamit nating Axor ay dual visor. Kaya kahit mainit, baliwala dahil sa suot natin to. Iba talaga kapag nakahanap ka na ng mga kasama mo sa mga biyahe. Kaya yung mga kasama natin, nagbabalak na rin magpalit ng helmet dahil madalas sa gamit nila, single visor lang. At apat lang kaming aakyat ngayon. Si Motolong, si Dodi at si One Trip. Gaya nga ng sabi natin, sa may backdoor tayo dadaan dito sa may Nueva Ecija. Lalo na kapag mga ganitong oras, hindi kami magwo-worry na baka traffic. At dito na rin tayo una nagpa full tank, 366 pesos. Tingnan natin kung saan tayo aabutin. Ang maganda pa sa dinadaanan namin ngayon, napakaganda ng mga tanawin at nakakapagpatakbo kami ng gusto namin. Wala kami masyadong na-experience sa traffic dahil yun yung iniwasan namin sa may MacArthur. At dahil sa naging tuloy-tuloy yung naging biyahe namin, nakarating kami kaagad dito sa may Cuyapo, dito sa may 7-Eleven na madalas na namin hinihintuan para makapagpahinga. Ito kasi yung halos kalahati. At dahil sa sobrang init nga, napatanggal pa tayo ng hoodie. Ito rin yung nagpapagising sa amin. Tamang inom ng tubig at kape. Tapos napabili pa kami ng pandesal. Nakaramdam na rin kasi kami ng gutom. May mga kanya-kanya kami yung baong vest. Ito yung ginamit natin ng Philippine Loop. Tapos si Foreman, suot na rin niya yung kanya. At yung dalawang siklista, matik at ginamit na rin yung reflectorize. Yung sa atin nga lang may sira. Nag-stuck yung zipper kaya hindi na maisarado. Pero okay na to hanggat wala pa tayong kapalit. Ang ganda talaga ng daan dito dahil tuloy-tuloy yung naging biyahe namin na hindi kami na-stress sa mga nakasabay namin sasakyan. At inabot na rin kami ng gabi. Pagpasok namin ng Pangasinan, halos lumalabas lang 4 na oras yung naging biyahe namin. Kung hindi ako nagkakamali, kasama na yung pagtambay namin dun na medyo napapatagal kapag napapaganda yung usapan o yung kwentuhan. Nagbubukas tayo ng MDL kapag mga truck yung kasama natin o nakakasabay. Pero pinapatay lang din kagad natin to para lang makita tayo. Hanggang sa makarating na kami sa arko ng La Union. Ang tansya ko dito, 5 oras na rin kami bumabiyahe mula sa bahay natin. Dito na rin kami magpapahinga at magpapagas saglit dahil mas mura pa dito. <laughs> Naramdaman ko na rin yung medyo pagod. Pero syempre normal to. Kayang-kaya pa natin. At dahil nga sa mas mura dito, nagpa full tank ulit tayo ng 235 pesos. Pag-akyat kasi natin ng Baguio, 60 plus 9 per liter. Pagkatapos namin makapag-stretching, nagpatuloy ulit kami hanggang sa makapasok na tayo ng arko pag nakakarating na tayo dito.
Less than 1 hour na lang, makakarating na rin tayo sa Lion's Head o makakapasok na mismo sa Baguio. At buhay na buhay pa yung mga diwa namin. Yung tipong masasabi natin nasasanay na sa biyahe kahit anong oras pa tayo umalis. Dito nga pala sa Kennon Road, mga roads, laging bukas. Pero para lang sa mga light vehicles kasi meron pa rin mga ginagawang daanan na hanggang ngayon hindi pa rin natatapos. Isa rin sa napansin natin kapag dumadaan tayo dito, mas maraming landslides o mga batong nahuhulog na syempre medyo delikado sa mga motorista. Kaya nagdarasal kami dito na sana hindi kami mahulugan kasi malaking perwisyo para sa atin na pwedeng maging cause ng aksidente o disgrasya. Madalas na rin namin ginagamit yung MDL dahil may mga daan na wala na ring ilaw. Mga reflectorized lang yung magiging guide natin. Pero may mga ilang daan din na merong ilaw sa kalsada pero hindi to buo, hindi ganun kalayo. Tapos yung hangin napakalamig na rin. First time nga natin tumakbo dito o umakyat ng ganitong oras. Okay din pala talaga mag night ride dito sa Baguio. Feeling ko tuloy maraming gumagawa din lalo na sa mga malalapit. Hanggang sa makarating na kami sa Lion's Head, alas 8 ng gabi. May mga humihinto pa rin. Syempre para makakuha ng picture. Gaya namin, minsan nga lang naman tayo mapadpad dito. Lalo na ganitong oras. Chill lang yung ganitong oras ng biyahe, mga roads. Hindi ganun kainit at napakalamig. At shoutout sa mga roads natin taga Pangasinan, mga nag-night ride at balikan lang din sila. Siguro wala nang karapatan magtampo tong motor natin. Naibiyahe na rin natin siya sa wakas ulit. Hanggang sa nagpatuloy kami, mga roads. Dediretso na kami sa matutuluyan namin. Nag-usap-usap na gusto nila makaranasan yung isang luxury hotel na kung saan meron tayong alam na isang 5 star. Dito natin sila dinala sa may Lafayette, isa sa mga luxury hotel dito sa Baguio. Deserve daw namin to dahil sa isang naging mahabang biyahe at makakapagpahinga daw kami na maayos. Pag-park nga namin sa may basement, umakyat din kami kaagad sa taas dito sa may ground floor. Pagpasok namin sa loob, ito yung bumungad sa aming lahat, isang napakataas na ceiling. Alam nyo ba yung forma nito, yung disenyo? Mahalin tulad mo siya sa isang movie na kilalang kilalang hotel. Comment down below, mga roads, kung ano yung nasa isip nyo. Sobrang ganda talaga dito na kahit yung mga kasama natin hindi makapaniwala na nandito kami sa loob. Kahit ata yung mga ibang tao sa labas, mukha kaming pagdududahan <laughs> dahil sa mga dala namin mga motor tapos dito magsi-check-in o magpapahinga ngayong gabi. Yung helmet nating Axor, ang suwabe talaga gamitin. Sobrang naging komportable tayo dito. Pagkatapos namin makapag-check-in, dumiretso na kami sa kwarto. Napakasosyal ng loob. Mararamdaman natin kung paano matulog yung mga mayayaman. Si Motolong at si Dodi, nakakumot na nga kaagad. Parang wala nang balak umalis o lumabas. At dahil sa nakaramdam kami ng gutom, lalabas kami ngayon para makapagpahinga sa motor. Mas ginusto na lang namin sumakay ng taxi. Bukod sa relax tayo, hindi rin ganun kamahal yung rate o yung ibabayad natin kumpara sa Manila. Ang diretso namin sa may night market. Dito kasi maraming pagkain. Pagpunta nga namin dito, napakarami din tao. Marami pala talagang umaakyat ng ganitong panahon. Iisa ang mga gusto, ang malamigan. Dito naghanap kami ng makakain. At dahil sa sobrang gutom namin, lahat ng matipuhan, lalo na sa akin, lamon kung lamon. Ganun talaga kapag nandito ka na. E-enjoyin mo na lang talaga yung pagkain. Hanggang sa bumalik na rin kami sa hotel dahil babiyahe pa kami kinabukasan ng maaga. Yung taxi nga pala namin dito wala pang 100. Ganun siya kababa. Katapos natin mag-overnight dito sa may Baguio, sisibat na rin tayo sa hotel na napakaganda. Etong Lafayette na isa sa mga luxury hotels dito sa Baguio. Sabi nga namin, kung napanood niyo yung movie ng John Wick, halos ganun yung datingan ng hotel na to, mga roads. Etong Lafayette na European inspired na merong mataas sa ceiling At dahil sa may hinahabol kaming oras, 7 a.m. kami nagpasyang umalis kung saan didiretso tayo sa pupuntahan namin. Sabi kay Google Maps, mula Baguio papuntang Bakun, Benguet, 3 hours yung magiging biyahe. Medyo late na nga rin yung pag-alis namin, na akala namin madaling araw. Kaya medyo may kainitan na rin habang bumabiyahe tayo. Pero isa sa pinakamaganda kapag bumabiyahe ka sa Mountain Province, na kahit tirik yung araw, malamig pa rin yung simoy ng hangin. Plus points pa yung magagandang tanawin. Marami kaming nadaan ng mga lubak. Isa rin sa palaisipan ko nung dumaan ako dito kung anong klaseng tanim ang meron, dahil para siya nagmimistulang sapot na parang bubong na natatakpan yung lupa. Comment down below, mga roads, kung anong klaseng gulay. Pagkatapos namin bumiyahe ng mga ilang oras, nagpasya na kaming kumain para pagdating namin sa jump off, tuloy-tuloy na yung akyatan o yung lakaran. Isa rin sa mapapansin yung mga roads kapag kumain kayo dito, eh parang red rice yung sinuserve nilang kanin na mas healthy. Hanggang sa nagpatuloy kami sa biyahe. Paganda na ng paganda yung mga nakikita namin na kung saan napahinto na talaga kami. Sa mga nagtatanong kung ano yung nakalagay na bag dito sa motor natin, ito yung Immortal bag na pwede ring tank bag. Mas maganda kasi siya, hindi siya gumagalaw. Meron na rin siyang kasamang cover na kahit umulan, di rin tayo mamomroblema na mabasa yung mga gamit. Marami tayong pwedeng bitbitin. Tansya namin dito, nakakatatlong oras na rin kami bumabiyahe. At puro ahon pa yung mga dinadaanan namin na parang gumagapang yung mga motor sa sobrang tarik. Buti na nga lang hindi kami inabot ng ulan nung mga oras na to. Paiba-iba daw kasi yung panahon ngayon. Magiging maaraw sa umaga. Pagdating naman ng hapon, napakalakas naman ng ulan. Kaya ina-advise ko talaga na lagi magdala ng kapote. Mahirap kasing isugal yung katawan natin dahil hindi magiging maganda yung experience natin kapag nagkasakit tayo. Binalikan ko nga pala yung drone, baka makalimutan natin. <laughs> Hindi nga pala to sumusunod. At habang papalapit na papalapit tayo, parami naman ng parami yung mga falls na nakikita natin sa mga bundok na nadadaanan namin. At nung makarating na kami sa may jump off dito sa may Bakun, nakapagprepara na rin kami ng mga gamit at sarili namin. Kala mo maglalakad na ng kabilang kanto. Dito sinabihan na kami ng halos 2 oras yung magiging lakaran. Eh, depende sa magiging pacing. Napakasarap maglaro ng basketball dito. At susubukan namin orasan kung ilang minuto natin ito kukunin. At Mangta Falls ang pupuntahan namin. Tingnan natin kung mabubudol kami. Dito pa lang sa paglalakad namin, napakaganda na ng tanawin na nakikita. Napakaraming falls pa. Ito yung unang hanging bridge na madadaanan. Kung medyo takot ka sa mga matataas na lugar, kung madalas malula, baka hindi ito umubra sa'yo. At malalaking tubo ang nadaanan namin na dinadaluyan ng tubig. Noong unang akala namin, ito ang nagiging source ng tubig na kumakalat sa mga bayan-bayan. Pero mali pala tayo. Dahil itong nilalakaran namin, dinadaluyan ng tubig, dumidiretso sa may planta. Ito pala yung hydropower plant na pinanggagalingan ng kuryente na sobrang haba at napakagaling ng pagkakagawa. First time lang natin makakita ng ganito. Sobra kasing sagana sa tubig yung lugar na to, mga roads. Literal na marami ka makikitang falls sa mga madadaanan. Ito naman yung pangalawang hanging bridge na napakahaba. Sa part nga na to na medyo nalulula na tayo. Pero kayang-kaya naman tumawid. Hindi nga lang siya advisable sa mga taong mabilis mahilo. Meron nga tayo nakita mga pigtal. Pero hindi ka naman dapat kabahan na baka bumigay itong tulay. Lagpas isang oras na rin kami naglalakad. Ramdam na ramdam yung pagod at yung hingal. Hanggang sa makarating na rin kami sa wakas. Nakuha namin na 1 hour and 20 minutes. Medyo tuloy-tuloy pa tong lakaran, mga roads ha. At masasabi natin sulit naman dahil sa napakagandang tanawin na makikita mo at napakagandang falls na nag-aabang sa atin. Isa lang to sa mga nakatagong falls dito sa Bakun na sobrang unique ng itsura at sobrang natural. Lalo na kapag nakita nyo sa personal, magagandahan talaga kayo dahil sa napakalamig na tubig at napakalinaw. At Kung tatanungin niyo ako kung worth it ba yung pagpunta natin dito, for experience mga roads, worth it naman. Gaya namin na mahilig sa mga ganitong klaseng lugar kung saan sinusulit namin yung pagod. Pero kung ikaw yung tipong hindi mahilig sa mga lakaran at mabilis mapagod, mahihirapan kayo. Hindi rin kasi ganun kadali yung mga lalakaran. Taas at baba, ganun yung dating. At syempre dahil nandito na tayo, eh enjoy na lang natin yung lugar na to. Dahil sa lahat kami nahirapan puntahan to. At para sa gusto yung malaman kung magkano yung entrance fee dito, 280 pesos per head. Yun na yung mga pinagsama-samang mga fees. At kapag sa tour guide naman, dedepende ata to. Sa aming apat kasi, 800 pesos ang siningil sa amin. At yun ang paghahati-hatian naming apat. So halos 480 pesos ang ginastos namin bawat isa. Isang oras lang kami nag-stay. All goods na kami dun. At aalis na rin kami at babalik sa paglalakad. At babalikan kung saan tayo dumaan papunta. Pakiramdam ko mas mahihirapan tayo dito dahil may mga basa tayong suot na isa sa mga nagpahirap sa amin at mas maraming ahon na parang bumigat yung pakiramdam. Kaya kung pupunta kayo mga road, mas maganda nang ready kayo. Mas okay din na wala kayo masyadong bitbit ng mga gamit. At ngayon nauunawaan natin ba't yung iba umaabot ng 2 oras. Dahil nga naman sa pagod talaga. Hanggang sa makarating na kami sa may tindahan, doon na rin kami magpapahinga. Inabot kasi kami ng ulan sa paglalakad. Yung uhaw at pagod, sama na natin yung gutom, nagsama-sama na. Kaya kung ano-ano na yung mga pinagkakain namin. At pagkatapos namin makapag-ayos, nagpapasya kami kung saan kami dediretso. Ang plano sana namin, dumiretso kami ng La Union pero napakalayo pa namin. Dahil walang mabilis na daanan. Kung ano din yung naging ruta namin papunta dito, yun din kasi yung madadaanan namin at babalikan. Para sa panibagong full tank, 395 pesos. Napadaan ulit kami sa may Baguio kung saan naisipan na namin dito na kami magpapahinga dahil sa inabot na tayo ng sobrang pagod.
So mga roads, dito tayo sa Baguio, dito tayo inabot kagabi sa biyahe. At nakapagpahinga tayo at gusto ko share sa inyo na para tayong nalumpo sa naging biyahe natin kahapon. Sobrang pagod, inulan pa kami sa biyahe, sa daan, tapos madilim na, so hindi na kami makapagpatakbo ng syempre mabilis. Talagang alalay na lang. So umabot kami ng halos 4 na oras sa biyahe namin hanggang sa dito na kami nagpasya ulit bumalik dito sa Baguio. At kahit pa paano, napagpahinga tayo, time check natin, alas 12 na rin, buong pag-stay natin dito, hindi na tayo lumabas, nag-stay lang tayo sa bahay, sa kwarto, at nagpahinga para maka-recharge tayo at makauwi na tayo sa Manila. Let's go, tara!
Kahit nga sa pag-akyat sa hagdan, hirap na hirap tayo dito at ramdam na ramdam natin yung sakit. Yung helmet natin na Axor, sumasalo ng mga insekto habang bumabiyahe tayo ng gabi. Kaya tamang linis muna tayo, tamang punas. Ganun ata talaga kapag bago yung helmet na ginagamit natin. Sobra-sobra tayo sa pag-aalaga hanggang sa biglaan na lang mahuhulog at magagasgasan. Pababa na kami ng Baguio at sa Kennon Road ulit yung magiging daan namin. Siyempre hindi pwedeng wala tayong pasalubong na mabibili. Kung sa mga tindahan kayo bibili, sa may bandang baba na para mas mura. At ang estimate na oras na magiging biyahe namin hanggang makauwi kami, 6 na oras. At sobrang na-enjoy natin ito naging biyahe namin na kahit nakakapagod, madadagdagan to sa mga inipon nating biyahe. At marami pa tayong susunod na iipunin na looking forward na magawa ulit natin yung Philippine Loop. Yun lang mga roads, ride safe, keep safe, yun ang pinaka-importante. At dito na kami naghiwalay-hiwalay kasama ang mga nakasama. See you sa next video. At kung certified hodophile ka, available yung hoodie na ginagamit natin. Message lang kayo sa page or link naman sa comment section. Pag suot mo to, mahahawa ka sa pagiging taong gala. Alrighty!